Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Ayan mga ka-farmers, nandito po tayo sa ating tanim na pipino. Ayan, update po natin ang ating tanim na pipino mga ka-farmers. Mga ka-farmers, 2 weeks po mula na na-transplant ang ating pipino, nag-pruning po tayo. Galan po natin ng mga side shoot ang ating pipino. So ngayon mga ka-farmers, tingnan natin, i-update natin kung ano na ang itsura after 30 days. Ito na po ang itsura mga ka-farmers. Actually mga ka-farmers, mataas po ito pero sa nakita ko, pababa po ang kanyang tubo. I think sa hangin po, malakas po kasi hangin dito sa amin ngayong buwan na March. So malakas po ang hangin kaya hindi po nakatuwid. Ayan, ito, matuwid po ang kanya, nakasipit po yung umabot na po sa mataas. Ayan mga ka-farmers, tingnan natin mga ka-farmers after natin nag-pruning. So tinanggalan po natin ng side shoot ng ating pipino. Ito po mga ka-farmers. Yan, so ayan, tinanggalan po natin ito side shoot. So mga side shoot siya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, makikita natin mga ka-farmers. So nasa 7 dahon po tayo nagpabunga ito mga ka-farmers. Ayan, meron na po siyang bunga. Ayan, makita natin mga ka-farmers. Meron na siyang bunga. Sa bawat side shoot niya mga ka-farmers may mga bunga. Tingnan niyo mga ka-farmers. Oh. So may bunga rin sa side shoot niya. Ayan. So dito mga ka-farmers, so itong side shoot mga ka-farmers, so may bunga rin. So sa bawat side shoot niya mga ka-farmers, so may mga bunga na siya. Ayan mga ka-farmers, so yun po ang update ng ating pipino. So first time ko po nagtanim ng pipino mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, so salamat po sa inyong subaybay. So ipapakita ko po sa inyo kung paano ginawa itong mula transplant, paggawa ng trellis. So ipapakita ko po sa inyo mga ka-farmers. So let's go mga ka-farmers.
Mga ka-farmers, so pagkatapos niyo magtanim, huwag niyo kalimutan diligan po natin ating bagong transplant. Ayan. Pulpit na.
Yan po mga ka-farmers, sana po may nakuha kayong idea sa video na ito. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like naman, share at subscribe. Salamat po, God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.